Magluluto tayo ngayon ng sinampalukang ulo ng kambing. Ayan, oh. Lagyan natin ng maraming luya. May birthday kasi. Birthday ni Nelson, asawa ng anak ko. Pagluto natin ng ulo ng kambing. Pangpulutan natin. Tsaka pangulam na. Pinakuluan to sandali. Para yung unang kulo, tatapon natin. Yung unang kulo lang tapon. Para hindi gaano maanggo. Ayan, dami din, no? May kasamang laman, may kasamang ulo. Ayan, may tenga, oh. Di ba? Sakto na to. Gigisa lang natin to sa luya. Tapos, sibuyas. Yun lang. Tapos, paasim na. Kaya ito sampalok. Sinampalokan, siyempre, kailangan may sampalok. Kaya, umpisa natin maggisa. Okay, umpisa natin maggisa ng luya, mga idol. Ito, maraming luya. Para hindi maanggo. Saka, malasang malasa yung kuwan natin. Ayan, oh. Medyo kunin lang natin yung luya natin. Yung lutong-luto yung pagkaluya. Kumbaga, ano, gisang-gisa. Ayan, oh. Yung tawag doon, medyo toasted na yung luya natin. Toasted natin ng gusto para malasa. Yung sibuyas naman, di naman kailangan toasted masyado. Okay, medyo toasted na yung kuwan natin, oh. Ito yun. Yung ating luyang marami. Lumito siya. Lagay naman natin ngayon yung ating sibuyas. Maraming sibuyas. Walang puso. Yung sibuyas naman, di naman kailangan ano yan eh. Pritong-prito. Okay. Papakuluan naman natin siya. Sundan natin yung ulo rito. Ganyan lang kasimple, oh. Ayan, bumango na, oh. Ito yung ulo. Tsaka yung mga paa ng kambing. Ano lang to, pinakuluan lang to ng mga 5 minutes, tapos tinapon na yung pinagpakuluan para mawala na yung amoy. Tsaka yung taba. Ito, ito sabaw pa natira. Wala kasi tayong strainer. Ayan, doon na lang natin siya dahan-dahan pakuluan para maganda yung lambot, hindi masyado. Ayan, lagyan lang natin ng konting paminta. Tapos antayin na lang natin siya lumambot yan. Ayan, paminta. Tapos, siyempre, malupit na patis. Patis to. Ito pampalat natin, patis.
Ayan. Ayan. Tayo na lang natin siyang kumulo. So, dagdagan natin siya ng konting tubig pa mamaya. Takpan muna natin, mga idol. Pag medyo kulong-kulo na at nasangkutsa na natin, tsaka natin siya lagyan ng tubig. Okay, yan. Kulong-kulo na yung ating ano. Ito na. Lumabas pa yung konting sabaw niya eh. Lagay natin yung pampasipa natin. Konting sili para may konting kagat yung sabaw. Tapos, lagyan na natin siya ng konting sabaw muna. Pag lumambot na, tsaka na lalagyan ng madami-daming sabaw. Pampalambot lang para di ganong may magastos sa apoy. So, hayaan lang natin siya lumambot yan. Pag malambot na siya, lagyan na natin siya ng... Pero pwede na natin siya lagyan to ng ano, ng sampalok para pumasok sa loob ng laman yung ating asim. Kukuha na ako ng Knorr muna. Wala akong mabiling bunga ng sampalok eh. Ayan. Dahan-dahan lang apoy. Siguro mga 2 oras to. O isang oras kalahati. Conforme sa lambot. Medyo malaki ulo ng kambing. Medyo matanda na siguro to. Okay, takpan muna natin siya. Tayo tayo. Dahan-dahan pagpapakulo. Kasi mahirap din biglayin. Mahirap din pressure cooker to. Parang hindi siya masarap. Nag-try na ako mag-pressure cooker niyan. Nalusak siya. Bagay, ganun pa rin naman. Pero lusak siya kasi sobrahan siguro. Sobra siguro talaga yung palambot. Kaya tayo natin sa dahan-dahang apoy lang. Palambutin natin sa mahinang-mahinang apoy. Okay, mukhang kulong-kulo na yung ating ulo ng kambing. Papaitan. Ay, papaitan. Ano pala to?
Sinampalukan.
Sinampalukang ulo ng kambing na may paa, mga idol, oh.
At saka may sili rin.
Ayan, medyo malambot na, oh. Nilagyan na namin ng konting sili. Dagdagan ko na lang ng isa pa para mas masaya. Kasi para ano to. Tapos, lagyan natin ang sampalok na sinigang. O, ayan. Lagyan na natin ng konti. Ayan, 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 ayan. Tama na. Kasi baka sumobra tayo ng asim. At least nalagyan na ng sinigang. Para ano na rin, magkaroon na rin siya ng asim itong mga laman na to. Yung ulo, medyo matigas pa, mga lodi. Hindi ko muna sila lalagyan ng tubig na marami.
Tama lang.
Oo, pag sakto na yung ano, yung lambot ito, pwede pa natin dagdagan to ng tubig. Para hindi magastos sa gas.
Oo, tama.
Oo, kasi pag maraming tubig, siyempre kailangan marami din yung gas mo na malakas yung apoy. Ito, kahit konti lang yung apoy, pwede. Tikman na nga natin.
Tama lang lasa. Ano ba?
Titikman natin.
Ito pa, tingin mo.
Wow.
Wow, sarap. Maasim.
Ah, tikman mo nga, ga. Sakto-sakto lang.
Oo, masarap na.
Ay, tinikman ni Mapa Cooking. Tinikman ng expert.
Um,
Ah, may expert tayo dito. Hindi galing ng DPWH to, ah. Expert lang tumikim.
Maanghang wisit ka.
<laughs> Oo, maanghang daw. Pero sakto na to pampulutan, mga idol. Mga idol, kain tayo. Ulam na, pulutan pa. Konting ano na lang to. Konting tawag dito. Konting kulo na lang. Kakain na tayo. Okay, mukhang luto na yung ating sinampalukang ulo at paa ng kambing. Sana sa birthday ni Nelson, 2025 to. Sarap, lalo-lalo na, umuulan ng panahon na maulan panahon, no? Ito, luto na. Yan, ay ulo. Ayan natin konti. Ayan, ulo yan mga idol. Baliktad kasi siya. Yung ulo ng kambing, malambot na. Sakto-sakto na yan, no? Okay na rin yung kuha niya. Yung paa niya, ayan, gumagalaw na yung taba, oh. Ayan, malambot na yung balat. Hahanguin natin. Okay na rin yung sili nito, maanghang na kaya di ko na nilagyan. Tatlong sili lang, anghang na eh. Hey, kain na tayo! Ulam na, pulutan pa! Di ba? Tapos, lalagyan natin siya ng daming paa niyan. May konting laman kasi to. To, tenga to. Iyon, no? Tapos, lalagyan natin siya ng sili, mga idol. Ayan, kain na na.